Hinikayat ng Department of Labor and Employment ang mga kabataan at bagong graduate na mag-apply sa Jobstart program nito. Ito ang balita ni Rey Pelayo.
Mas pinaigting pa ng Department of Labor and Employment ang Jobstart program nito na naglalayong makapagbigay ng maraming trabaho sa mga unemployed na mga kabataan. Sa resulta ng twenty fourteen fourth quarter Social Weather Station Survey, nasa twelve point four million Pilipino ang walang trabaho sa kasalukuyan. Ayon kay Secretary Rosalinda Baldoz, kalahati nito ay mga kabataan. Marami anya ang nahihirapang makapasok sa trabaho, lalo na sa mga bagong graduate. Ayon sa DOLE, ang Jobstart program ay isang paraan upang mapabilis ang paghahanap ng trabaho ng isang bagong graduate.
Compared doon sa hindi nag-undergo ng ganitong training, less ang chances nila na ma-employed compared to those who graduated under the Jobstart Training Program. So yung transition mas maiksi.
Dadaan sa walong araw na training ang bawat Jobstart beneficiary na sasailalim sa Technical Skills Training. Ang Jobstart program ay nag-umpisa noong July twenty fourteen. Partner ng DOLE ang iba't ibang private company at local government unit sa pakikipagtulungan ng Public Employment Service Office o PESO.
Ang partnership namin sa private sector employers who have job vacancies, who have job vacancies and ready to fill up the vacancies once natapos at nakapasa yung mga trainees na doon mismo sa company nag-train.
Isa si Edmond sa benepisyaryo ng Jobstart program. TESDA graduate siya subalit hindi nagtagal sa kanyang dating trabaho at umaasa na dahil sa Jobstart program ay mareregular na sa kanyang trabaho.
Natutunan ko po na paano mag-manage ng finances, paano po makisalamuha sa mga ibang tao, ang, ang, at ang kahalagahan ng isi-set ng goal sa buhay.
Bukod sa Jobstart, may mga idaraos ding job fair ang DOLE na makikita sa kanilang website na w w w dot dole dot gov dot p h. Rey Pelayo, U N T V News, Worldwide.